Sayang guys yung Gadget Hub Accessories dito banda sa may um, papuntang Santolan. May mga nagtitinda ng mga appliances. Katabi niya yung mga nagtitinda ng appliances like Collins. Sayang, J J Gadget Hub Accessories dito sa may Manggahan, Pasig. Sayang talaga kasi ang discount nila is almost one thousand to one thousand five hundred. Ngayon bale, kung sino yung mga gustong magtanong, comment lang po, uh, comment na lang kayo kung meron kayong mga katanungan, no? Kunwari ganito, kung ano yung mga, ano nung pinpoint location nila para malaman nyo po, no? Bale. So ayun, hanggang dito muna po tayo, no? Bale, try nating ma-vlog sila by Sunday, no? This week of December seven, December eight, mga ganyan, para sayang yung one thousand to one thousand five hundred discount. Kita-kits na lang po tayo, no?